Hello guys, magandang araw guys. Ang gagawin lang namin yan dito ay yung mga maliliit na lang na retouching. Katulad ng mga tile sa ilalim, mga retouch sa grills. Medyo sunod dito guys, finish na sa pintura kasi hinihintay pa namin yung pampinis sa pintura nito, wala pa. Kaya habang may gagawin kami maliliit, yun munang maliliit ang gagawin namin. See guys, ito nga pala yung ginawa ko kanina. Hindi ko na lang nabidyohan pag welding. Ito guys. Ito. Yan. Yan. Para doon yan guys. Oh. Para ano, kakabit namin. Yan. I-screw na lang yan guys. Nilagyan ko na ng tainga. Ngayon binutasan ko para ano. Yung guys, yung mga trabaho namin, mga maliliit na lang talaga. Oh. Ito hindi pa pwede tiles kasi may weldingin pa kami dun sa gate.
Kontrol-kontrol ka pa na
Hindi pa ito papatapalan to? Isang gram, yung mga butas.
Ipangit yan pag ano, pag hindi, walang buhangin ng ano. Yun o, tinapalan ko, maano, makrak. Dapat may buhangin. Yan guys, matapos natin pinturahan yung grill. Patuyuin muna natin guys bago ikabit yan. Mga bilis naman matuyo yan kasi ano yan, yung water base lang nilagay ko. Yan. Hindi naman matatanggal yan kasi naka-primer yan. Ngayon, yun naman ang lilinisin natin yung taas para pag kinabitan, diretso na. Yun. Guys, ito yung likod na ginagawa namin guys. Palitada. Yung waterproofing namin to guys. Yung waterproofing namin yan. Yan. Kumpara mo sa ibang gagawa, tingnan mo. Kasi hindi naman makita sa may-ari. Pero tingnan mo naman yung sa kanila. Baluktot pa guys. Oh. Dito sa amin, kaya hindi makita na may-ari, inaayos namin. Para walang masabi. Lalo na kung may-ari mabait, mas lalong mahihiya kang magano. Ngayon ito guys, kabitan namin ng grills to. Sukat lang namin. Okay guys, update. Yan ang update sa ventilasyon sa kusina. Lagyan na ng grills. Yan. Applyan na rin ng grill yan. Tapos dito tayo sa labas na guys, update sa Yan na guys, natapos na natin nagpunas ng waterproofing yung ano, pader. Oh. Yan. Ayan guys, final na yan guys. Nadublihan ko na yan, yung nawala na yung mga butas-butas malalaki. Hello guys, magandang araw. Kahapon nga pala ay nag-waterproofing kami at nagkabit kami dyan. At yung mga maliliit. Ngayon, continue namin kasi naasa ano pa kami dito, 80%. Wala pa ang pintura guys. Oh. Ngayon, tatiles namin dito, tatiles dito. Para ano, maano na. Pati rin siguro yung lababo. Yan na lang ang mabibigat guys. Pagkatapos yan, wala na. Sige guys, update na lang. Ako nakapag-video kasi may nagpatugtog dito sa tapat. Mayroon siyang nagpatugtog, kumakanta. Ngayon, dito naman sa ano, lababo. Yan guys. Yan na yung lababo guys. Umpisa na. Okay na yung siding. Yan. Hindi natin na-videohan kasi may mga ano guys, tugtog, makapiright tayo guys. Kaya hanggang update-update lang tayo. At yung dito naman sa labas, pag sa pinto, ito na rin. Yan na rin guys yung tiles niya. Yan. Ano yun natin yung step yun din. Nilagyan ko ng sapin yan kasi hindi maapakan eh. Hindi sana dapat apakan kaso wala kami madaanan guys.
Tiles papunta sa labas. Yung baitang yun, isang baitang yun guys. Oh. Isang baitang yun. Hindi ko na sinagad yung tiles para di mabungi. Nilagyan ko lang ng concrete na ano, pangantuhan para di mabubungi kasi yan kadalasan matatamaan kung malaking bagay ay papasok, mabibigat. Kaya ginanyan ko na lang guys. Tsaka itong update sa lababo. Ayan. Tapos na rin. Yan. Tapos ang kasunod nito, ano na lang, final finish na to, maliha, tsaka applyan ng gloss. Light gray, tsaka medyo i-dark natin yung iba para medyo maglaban-laban. Yan. Tapos ito, flooring na lang bukas. Wala namang kwarto to guys, kaya ganito to, open lang, parang studio type lang. Tapos yung ilaw, mga sunod araw, sandali lang yan, ilang ilaw lang yan, kakabit lang. Oh. Na-order namin sa TikTok. TikTok, baka naman.
Tok-tok.
Mamaya pa darating yung ano, Boysen na gloss. See you guys, bye bye guys. Thank you for watching.